Magpapakain kami ng pansit canton. Hintay muna natin pansit Pabili na po order ng mas maputi ako sa kanya.
Mas maputi ako sa kanya, guys.
Pero mas maputi ako sa kanya. Bibili tayo order na ba?
Pansit canton na may kanin.
<laughs> Tagal naman. Nagugutom ako.
Ba't di ka nagpapaganda?
Cute lang ako.
Ba't isang kutsara lang kinakain?
Ilan ba sabi mo?
Apat tayo kakain eh.
Miss ka na.
Sa akin, be, huwag mo muna lagyan ng kanin.
O, wag na. Dalawang kutsara na lang.
Pansit canton lang kakainin ko. Di ba po sabi ko tag-iisa tayo, Sabel? Kasama-sama.
Ganun ba ako, guys?
Siyempre, haluin.
Tagal ni Maria. Muli. Oras ko palipas na. Patuloy ng alala mo sa akin. Oh my God. Sa boses.
Pasang ka na, pasang. Huwag na ka mag-vlog dyan kasi puno na yan! Wag! Off niyan! Off. Off mo!